Hi guys, so dito lang tayo sa bahay ngayon guys. Meron tayong gagawin ngayon na ano, na van. <clears throat> So ayusin natin yung pinaka ano niya guys niya sa gilid. Yan guys. Bali ito guys. So ito yung aking tatanggalin, papalitan ng bago. Panibago. Yan guys. So sa lahat ng aking mga viewers, sa aking mga followers. So ito, meron tayong gagawin ngayon, ngayong araw na to. So
Bagay sa
Rider daw to guys, naputol yung pinakaulo ng para sa
Natin sa bagay. Kakapos na ano natin. Kakapos na.
Dito dinadala sa akin kahit alay ng pwede.
Hi guys! So ito finish na, tapos na yung ating tinrabaho na ano na van. Yung pinaka-apakan niya dito sa ulihan. Yan guys. So naikabit na natin guys. O, tingnan natin sa ilalim guys. Ito yung guys. Yan. Ito yan. Ang ating kinabit. Oh. Yan. So sa kabila, nandun din. Ayun, oh, kitang-kita sa kabila. Yun. So guys, sa lahat ng aking mga viewers, salamat at sa mga nanood sa aking live. So mayroon na lang tayong weldingin yung isa, yung binaklas natin. So ano to, tanggal na yung welding kaya babalik natin sa ayos guys. Babalik na lang natin. So tapos na tayo sa trabaho ito pagkatapos na ito. So hanggang dito na lang guys, lahat ng aking mga kaibigan dyan, mga nanood, nag-live sa aking live at subscribe niyo lang po ako sa aking YouTube channel. Maraming salamat po guys.